Bigla namang nagulat ang lalaki nang tumilapon ang hawak nitong kutsilyo pagkatapos ay nanlalaki ang mga matang tumingin sa bungad ng pinto kung saan nakatayo doon sina Ryan at Paul. Kitang-kita ang labis na galit sa anyo ni Paul habang may hawak na barel na nakatutok dito.
How dare you hurt my precious wife?
Matigas na sabi ni Paul at pinutok nito ang baril sa braso ng lalaki. Takot na takot itong napapaatras, subalit hindi nito pinapakita ang takot. Bagkus ay labis na galit ang pinapakita nito kay Paul. Kaagad namang tinulungan ni Ryan makatayo si Sherin kaya yumakap kaagad ito kay Paul. "Mabuti't dumating ka!" Naluluhang sabi ni Sherin at yumakap ito sa kanyang asawa. Kanina lamang nasa kalagitnaan ng meeting si Paul kasama ng matataas na ibang mga mafia partner na mula pa sa iba't ibang bansa. Gusto ng mga itong makaharap ang kanilang mafia king na si Kenneth. Subalit si Paul ang humarap sa mga ito. Subalit hindi pa man natatapos sa pagsasalita ang Mafia Lord ay biglang nag-vibrate ang suot nitong relo kung saan konektado ito sa kwintas at hikaw ng kanyang asawa. Pinindot ni Paul ang screen ng high-tech watch nito. Doon ay nakita nito at narinig ang kaganapan sa kanyang asawa. Kaya naman dali-dali itong umalis at sinabihan ng mga tauhan sa mansyon na huwag palabasin ang impostor na Kenneth.
Ryan, ilayo mo muna dito ang asawa ko.
Utos ni Paul. No, andito lang ako. Gusto kong malaman kung anong ginawa ng hayop na yan sa anak natin. Protesta ni Sherin sa kanyang asawa.
Please baby, listen to me. Hindi mo dapat makita ang mga gagawin ko sa kanya. Hayaan mong ako magpaamin dito.
Sagot ni Paul sa asawa at hinagkan ang labi nito.
Sige na Ryan, dalhin mo sa bahay nina Sharina. Doon ka muna baby, okay? Habang hindi ako bumabalik, doon ka muna.
Ani ulit ni Paul. Sige tanda, basta pangako mo ha, mag-iingat ka palagi at iuwi mo sa akin ang anak natin. Sagot ni Sherin. Nang makaalis na ang dalawa, ay naiwan naman sina Paul at ang lalaki.
Ang tanong, kung makakabalik pa ba sa inyo si Kenneth? Kahit mamatay ako ngayong araw na to, hindi-hindi niyo makakasama si Kenneth. Dahil sa tingin ko sa mga oras na to, inuuod na siya at nilalangaw.
Ani ng lalaki at mapang-asar na tumawa.
Really ha? Well, tingnan natin kung makakatawa ka pa ng ganyan.
Saad ni Paul at binaril ang dalawang tuhod ng lalaki dahilan upang matumba ito.
Do you know what's the biggest mistake you made, Lyndon?
Malamig na ani Paul at dahan-dahang lumapit sa lalaki saka pinulot ang kutsilyong nasa sahig. Nang makalapit dito ay walang awang tinanggal ni Paul ang dila ng lalaki.
Ngayon ka ulit tumawa, Lyndon. Yeah, I already know about you.
Pagpasok mo pa lang, alam ko nang hindi ikaw si Kenneth.
Saad ni Paul at idiniin ang ulo ng baril sa tuhod ng lalaki na may sugat, dahilan upang mapasigaw ito sa sobrang sakit na natatamo nito kay Paul.
Ang pinakamaling ginawa mo ay ang saktan ng asawa ko. Alam mo bang alagang-alaga ko ang misis ko at ang pinakaayaw ko ay ang nasasaktan at umiiyak siya? Kaya sa ginawa mong pagtulak sa kanya, dapat na rin tanggalin ang mga to.
Pagpapatuloy ni Paul at hinawakan ang mga daliri ng lalaki at isa-isang pinagtatanggal gamit ang kutsilyo.
Now you bastard! Where is my son?
Malamig at tila ba'y isang kulog ang tono ni Paul.
Oh, damn it. Paano ka nga pala makakasagot? Hindi ka na makakapagsalita. Well, kung hindi ko malalaman ang sagot mula sa'yo kung nasaan si Kenneth, lasapin mo na lang ang galit ko na sa ginawa mo sa asawa't anak ko.
Ani Paul at malakas na pinalo ng baril ang batok ng lalaki, dahilan upang mawalan ito ng malay. Tumayo si Paul at kinuha ang cellphone na kanina pa nagri-ring. Nakita niyang si Cindy ang tumatawag, kaya kaagad yung sinagot ni Paul. Paul, how is Sharon? Is she okay? Ani ng nasa linya na mababakas ang pag-aalala dito.
Yes, she's fine now. Pinahatid ko muna sa bahay ni Sharina. Magkita-kita na lang tayo sa White House.
Saad ni Paul at pinatay na ang tawag. Samantala, sa kabilang dako naman ay kasalukuyang kasama ni Angelica sina Kiel at Althea sa isang shopping mall na isa sa pagmamay-ari ng mga Santiban. Hindi sinasadyang makita ni Angelica ang dalawa sa mall, kaya nang makita rin siya ng mga ito, ay isinama siya ng mga ito sa pagsha-shopping. Kahit gusto na niyang umuwi ay ayaw bitawan ni Kiela ang kanyang kamay. Gusto ng mga ito na makasama rin siya na magpasalon, spa, shopping at kumain. Kaya naman wala na siyang nagawa kundi samahan na lamang ang mga ito kahit uwing-uwi na siya. Wow! You look different now, Angelica. Bagay sa'yo ang ganyang kulay. Saad ni Althea. Tukoy nito sa bagong style at kulay ng buhok ng dalaga. Dark brown na yun at hanggang balikat na lang. Thank you sa inyo. Kayo rin. Ang gaganda niyo sa bagong hairstyle niyo. Bagay na bagay sa inyo. Sagot ni Angelica. Habang kumakain ng tatlo ay panay pa rin ang pag-uusap nila sa kani-kanilang mga gustong gawin next month. Ako? Siguro sa Alaska. Maybe 3 or 4 days lang. Then one week lang ako sa Turkey. Ikaw, Althea, what's your plan? Saad ni Kela. Well, I don't know. Ikaw, ang hilig-hilig mo talaga sa snow. Pero ako, sasama siguro ako kay Violet sa mga travels niya about hiking, camping. You know, same vibes kami ni Violet. Nature lover. Sagot ni Althea at umikot ang eyeballs nito. <laughs> Yeah, at yun naman ang ayaw ko. I love snow. Yun bang wala na akong ibang nakikita kundi ice lang. That's why I love Alaska and Iceland. Eh, ikaw ba, Angelica? What's your plan next month? Baling ni Althea sa kanya. Hindi ko pa alam, Ate Kelly eh. Hindi ko pa napag-iisipan. Lalo na't ilang buwan na lang babalik na kami ng France.
Ay, oo nga pala no. Bakasyon lang din kayo dito. Pero kung may balak ka mag-out of town sa Amerika ka na lang. Nandun ngayon si Kuya Aris eh. Ani Kela. Nang marinig ng dalaga ang pangalan ng dating kaibigan, ay bigla siyang nakaramdam ng lungkot. Namimiss na rin nito lalo ang pangungulit sa kanya, ang kanyang guardian angel. Talaga? Total, binanggit mo rin naman si Aris, Ate Kela. Kamusta na pala siya ngayon? Lokong yun, ang tagal na niyang hindi nagpaparamdam sa akin ha. Talagang kinalimutan na ako. Saad ni Angelica at nasa tonong pagtatampo kaya napangiti si Kiel at hinawakan ng kamay niya na nasa ibabaw ng mesa. Ikaw kasi, binasted mo ba naman ang kuya ko? Total, nagmo-move on na yon kaya wala siyang paramdam sa'yo. Pero sa tingin ko, naka-move on na nga dahil nakwento ng friend niya na nakausap ko last week. May nililigaw na raw ngayon si Kuya Aris at half British and Filipino. Mahabang sagot ni Kiela, kaya naman napapanatag ng kalooban ni Angelica tungkol kay Aris. Nagmulat ng mga mata ang lalaki, nakatali ang mga kamay nito sa likod at ang mga paa nito ay nakatali rin sa itaas habang nakahalumbitin sa puno. Pagmulat pa lamang ng mga mata nito ay kaagad nanlaki iyon at tila ba'y hinahabol ng maraming kabayo ang paghinga nito ng napakabilis. Dahil sa sugat nito sa magkabilang tuhod at balikat ay maraming dugong nawawala dito at tumutulo lahat ng malalaking swimming pool na binabahayan ng maraming buhaya. Ang buhaya ay pilit inaabot ang nakahalumbitin na lalaki. Dahil doon ay malakas siyang napasigaw ng paulit-ulit. Hindi maintindihan ang salita nito at hindi maibigkas ang salitang tulong dahil sa pagtanggal ni Paul ng dila ng lalaki. Hindi pa nakontento si Paul, hiniwa rin nito ang magkabilang tenga ng lalaki pati mga daliri nito kaya labis-labis siyang nasaktan.
Sarap ng tulog ah. Ngayon ka pa nagising. Ano, na-meet mo na bang mga bago mong kaibigan?
Ani Paulo Santiban, ang kakambal ng Mafia Lord na si Paul Santiban.
Don't worry man, mababait ang mga yan. Basta wag ka lang pasaway ah.
Ani ni Joseph Follox, ang asawa ni Sharina Santiban.
Pero kung maging pasaway ka, walang patawad ang mga yan.
Ani naman ni Patrick, ang kakambal ni Kenneth. Kasalukuyang nasa White House sila na pagmamay-ari ni Santiban ang asawa ng Apollo Queen na si Vanessa. Hindi nila kasamang ibang mga Apollos dahil may ibang pinagkakaabalahan ng mga ito. Kaya tanging mga Santiban boys lamang ang naroon at ang nag-iisang babaeng mafia queen na si Cindy Welford Kimson.
So maglalaro tayo halin doon. Kapag nagmatigas ka at hindi ka nagsalita, tuluyan mo nang makakabanding ang mga anak ni Crocky.
Saad ni Paulo. Nakahalukipkip lamang si Paul habang nanunood lamang at hinahayaan ng sina Joseph at Paulo ang magpaparusa sa lalaking impostor.
Ay, paano ka nga pala makakasagot? Hindi ka na pala makapagsalita. Sandali, meron kami regalo sa'yo at hindi ka mag-iisang makabanding ang mga alaga namin. Jason, dalhin mo na dito.
Saad ni Joseph.
Namilog ang mga mata ng lalaki at nagpupumiglas ito nang makita nito ang pinakamamahal nitong si Ira. Nakatakip ang bibig nito habang nakagapos rin ang mga braso nito. Tinanggal ni Paolo ang nakatakip sa bibig ng babae kaya halos mabingi sila sa lakas ng sigaw at hikbi nito. Lindon! Lindon! Anong ginawa niyo sa kanya? Mga hayop kayo? Mga di... Ay, masyadong maingay. Saad ni Paolo at binalik ang takip ng bibig ng babae.
Ngayon, nasasayang ang oras namin. So, let's start the game. Meron kang 10 minutes para magdesisyon, Ira. Kung makikipagtulungan ka sa amin at sasabihin mo kung nasaan si Kenneth, may chance ka mabuhay. Pero kung hindi ka magsasalita o aamin, meron kaming mga alagang tigre at leon dito. Magiging hapunan ka nila. Pagkatapos, kapag may matira sa'yo, itatapon ka dyan sa mga buhaya kasama ng fiancé mong si Lindon.
Saad ni Paul saka muling tinanggal ang takip ng bibig ni Ira. Mga d*** kayo? Malakas na sagot ni Ira saka dinuraan ang mukha ni Paulo. Kaya naman nagtagis ang bagang ni Paulo at sinikmuraan ang babae.
Asawa ko lang pwedeng sumampal sa akin, bitch.
Ani Paulo saka binitawan nito. Tumingin naman si Joseph sa relo nito saka binalingan ang babae.
You have only 5 minutes para mabuhay. Katulad ng tanong namin, nasaan si Kenneth?
Ani Joseph, ngunit napaiyak na lamang babae saka napailing ng ulo.
Hindi ko alam. Maniwala kayo nagsasabi ko ng totoo. Hindi ko talaga alam kung buhay pa ba siya o patay na matapos mahulog sa bangin ng kotseng sinasakyan niya.
Umiiyak na sagot ni Ira.
Final answer. Sure ka na ba dyan sa sagot mo? Meron ka pang 1 minute.
Ani Paulo, subalit tanging pag-iyak lamang ang sagot ng babae.
Okay, Ryan, dalhin na to sa kulungan ng mga tigre.
Utos ni Paulo, kaya naman mas lalong napaiyak ng malakas si Ira habang nagpupumiglas. Habang si Lindon naman ay walang magawa kundi umiyak na lamang habang tinatanaw ang babaeng pinakamamahal niyang kinakaladkad ng mga tauhan ng mafia. Tumalikod na si Paul, hudyat upang ipakain niya sa mga buhaya si Lindon. Kaya naman kinuha na ni Joseph ang baril nito at binaril ang lubid na nakatali sa puno, dahilan upang tuluyang mahulog ang lalaki. Samantalang sa kabilang dako naman ay isang linggo nang ginagamot ang matandang babaeng lalaking natagpuan nitong sugatan at walang malay sa liblib na kagubatan. Naghahanap ng makakain ang matanda na nasa edad 80 pataas. Baldado ang kaliwang binti nito kaya hindi makalakad ng maayos. Sa gubat na naninirahan ng matanda, walang pamilya, asawa at anak. Mag-isa lamang ito sa kagubatan kasama ang mga alaga nitong aso. Laking gulat nito nang makita ang walang malay na lalaki. May matulis na kahoy ang tumama sa tagiliran nito habang meron pang nakatarak na bubog ng salamin ang kanang pisngi nito. Hindi alam ng matanda ang gagawin kaya naman naisipan na lamang nitong hilain ang lalaki patungo sa kanyang kubo.
Paano nangyari yun? Gano'n na ba kalaking inggit at galit ng taong yun para gayahin niya ang mukha ni Kenneth at kumitil ng buhay? Sagot ni Angelica matapos ikwento sa kanya ng magpinsang Shal at Patricia ang tungkol sa impostor ni Kenneth. Pero ang tanong, nasaan si Tito? Bakit hindi pa rin siya bumabalik mahigit isang linggo na? Ani Patricia. Biglang napaisip si Angelica at naalala niya yung Kenneth na nakita niya sa cafe na may kasamang ibang babae. Kaya pala iba yung boses niya, pati ang mga mata niya, dahil hindi talaga siya si Kenneth. What do you mean? Saad ni Shile. Nung araw na pumunta kami sa inyo, di ba hindi natin nakasama sa almusal si Kenneth? Wala siya noon. Then nung umalis akong mag-isa para makipagkita kay Laika, I saw him with another woman. Sagot ni Angelica. Kaya naman nagkatinginan ng magpinsan at sabay na napasagot ng, "What? So, anong ginawa mo?" Pag-uusisa ni Patricia. Hinarap ko silang dalawa. Nasaktan ako eh. So ngayon, hindi ka na dapat masaktan dahil hindi naman talaga yun si Tito Kenneth eh. Sagot ni Shire. Pakiramdam ni Angelica ay nawala ng matulis na bagay na sumaksak sa puso niya at ang sakit na nararamdaman niya. 5 buwan ang lumipas, hindi pa rin nawawala ng pag-asang pamilya Santiban, lalo na si Paul, maging si Angelica ay ganun rin. Hanggat wala silang nakikitang katawan ni Kenneth, ay matibay pa rin ang loob nilang buhay pa rin si Kenneth. Bumalik na rin sa ibang bansa si Angelica upang ipagpatuloy ang pag-aaral, subalit walang araw na hindi niya naiisip si Kenneth. Palagi niyang sinasama sa mga dasal niyang lalaki at palagi niyang kasama sa pagtulog ang larawan nito. Sobrang miss na miss niya na ito. Habang sa kabilang dako naman ay nagmulat ng mata ang lalaking matagal na nakaratay at natulog. Habang nakahiga ilang segundo itong napatitig sa bubong na yari sa kawayan. Maging ang haligi ay ganoon rin. Pinakiramdaman nito ang paligid kaya naman pumikit ulit ito. Habang nakikiramdam ay nakikinig rin siya. Subalit wala siyang ibang naririnig kundi mga huni ng mga ibon. Kaya naman muling dumilat ang lalaki saka dahan-dahang naupo. Napatingin ito sa kanyang katawan na walang damit. Meron siyang malaking sugat sa kanang dibdib nito, ganoon rin sa tagiliran. Halos peklat na lamang yon dahil magaling nang nakatakip na sugat nito. "What happened to me?" Mahinang sabi niya saka pumikit at pilit na inaalala ang mga nangyari sa kanya. "Bumalik ka kaagad dito ha!" Ani ng napakaputing dalaga na nakasuot ng yelong bestida. "Bye, Tito! Take care of yourself. Don't worry. Walang ibang boys na makakalapit sa Angelica mo." Saad ng pangalawang dalagang nakasuot naman ng kulay itim na crop top at denim jeans. Inakbayan nito ang pangatlong dalagita saka matamis itong nakangiti sa kanya.
Babalik agad ako, baby. Just enjoy, okay?
Saad niya sa babaeng nagngangalang Angelica saka niyakap niya ito. Nang makaalis, ay kasalukuyan siya nagmamaneho at tinatawagan ang numero ng taong nagpapadala sa kanya ng death threats. Hindi lang sa buhay niya, kundi pati na rin sa buhay ni Angelica. Palagi itong nagpapadala ng mga larawan ni Angelica na may nakatutok na kulay pula sa bandang likod ng dalaga na nagpapahiwatig na kahit anong oras ay mamamatay ang babaeng mahal niya. Kahit nasaan ang dalaga ay tila ba'y sinusundan nito ng taong gustong pumatay sa kanya at sa dalaga. Ilang ring pa lamang ay sumagot ang nasa linya. Tumatawa ito na tila ba'y inaasar siya nito.
Damn you! Where the hell are you?
Tiim-bagang nasabi ni Kenneth.
Relax, Santiban. Oh, galit na agad. Nakikita ko mukha mo parang uusok ng ilong mo, boy. Humanda ka kapag nagkita tayo. Papating kita. Huwag mong dinadamay si Angelica sa galit mo sa akin. Oh, okay. Takot na takot ako eh. Bye. Magkita na lang tayo sa impyerno, Santiban.
Saad ng nasa linya at binaba ng tawag.
Shit, shit!
Paulit-ulit na mura ng binata at pinaghahampas ang manibela. Nag-aalala siya para kay Angelica. Ayaw niyang mapahamak ito, lalo kung dahil sa kanya. Pakiramdam ni Kenneth ay walang planong makipagkita sa kanya ang taong kausap niya. Kaya naman naisipan na lamang niyang bumalik sa resort. Subalit bigla na lamang siyang nagulat nang may biglang tumama sa bintana ng kanyang kotse. Mabuti na lamang at bulletproof iyon. Habang binibilisan ni Kenneth ang pagmamaneho ay biglang pumutok ang dalawang gulong ng kanyang kotse. Kasabay niyon ang napakalakas na pagsabog mula sa harapan. Kaya naman nakabig ni Kenneth sa kaliwa ang manibela at nawawalan siya ng kontrol dahil sumabog rin ang dalawang tire ng kotse niya. Nanlalaki ang mga mata ng binata nang makitang mahuhulog siya sa bangin. Kaya naman sa takot ng sumabog ang kotse ay naisipan niyang tumalon. At bago pa man siya makatalon ay nabasag na sa kanyang harapan ang salamin ng kotse niya, dahilan upang masugatan ang kalahati niyang pisngi.